Ayan, hello guys, share ko naman sa inyo yung senaryo kada day off din ito eh. Dito sa may malapit sa amin, dito sa Mongkok. Ayan, ganito din siya. Ayan, sa footbridge din ito eh, footbridge yan sa Mongkok. Ayan, actually mga ano naman, ibang lahi naman yung mga nakaano dito, nakatambay. Mga ano sila, mga Indonesian. Ayan, ang mga nakahiga na sila. Ayan, actually, mga 10 o'clock na yata, napadaan ako dyan. Ayan, yung iba, kaya yung iba wala pa. Siguro, mga late silang lumabas, ganun. Pero pinaglatag na rin sila or ganun, or else maaga silang naglatag, ganun, para may space sila. Kapag lumabas na sila, o di meron na silang hihigaan or upuan, ganun, para magkwentuhan, bonding moment. Ayan. Ito yan din naman kasi yung araw na makikita-kita silang mga magkakalahi. Para din, para din naman tayo mga Pinoy din, 'di ba? Ganon. Meron tayong mga lugar na pinupuntahan kung saan magbabanding tayo, ganon, magkukwento-kwentuhan, ganon, tungkol sa mga buhay-buhay, o diba? Ganon. Sa Central talaga, ano yun, tambayan talaga ng mga Pilipino doon. O dito naman sa Mongkok, ayan, tambayan din naman ng mga ano, kapwa natin ng mga OFW, ng mga Indonesian. Ayan, meron din sila sa ano eh, sa Causeway Bay din, marami din doon ng mga Indonesian na tumatambay. Ayan, o diba? So, ganun lang naman talaga eh. O, tsaka meron sila mga ano din dito, mga paninda. O, diba? Para kumbaga, hindi na nila mamimiss yung ano, hindi na sila ano, yung mafe-feel ba, feel na homesick ba, ganun. Kasi, ayan, o, tuwing linggo, kada day off nila, o, makakakain sila ng ano, mga pagkain Indonesian foods, ganun, o, diba? Makakain sila, tsaka makakakwentuhan nila yung mga kalahi nila. Ganun din sa mga Pinay. O, diba? Ayun, mga foods, oh, ang dami. O, diba? Parang may handaan lang eh, o, diba? <laughs> Pero actually, binibenta nila yun eh. No, ayan sila, nakalatag, nagkukwentuhan na sila. Yan, sa hapon yan, para mga nagbibidyo okay na rin yata. Yung magkakantahan sila, gano'n. Yung iba, nagigitara, gano'n. O, diba? Minsan, nag-ano din, nagsasayaw-sayaw, gano'n. Parang ano lang nila. Ayan, yung bonding nga nila. Ayan, may mga paninda si Ateng. O, diba? O, daming foods. <laughs> Nakakatuwa eh. Nakakatuwa lang tingnan. O, ayan, o, diba?
Ang dami nilang latag din. Ayan ang mga latag nila. Ala, <laughs> si Kuya at si Ateng. Sana all. Oh, ayan pa, oh, diba? Nakakatuwa lang. Ang haba nito sa totoo lang. Inilakad ko na yan. Ayan, kasi maulan. Kaya dyan ako naglakad ako sa footbridge. Punta sa MTR station. Oh, ayan, nagtakip na sila atin kasi merong <laughs> mga maninita. Actually, bawal din kasi talaga magtinda eh. Ayan, todo takip sila. Wala, ito dito ako naawa. Hindi ko alam kung ano to eh. Matanda yung nandun. Tapos ang dami niyang ano, mga tindang gulay-gulay yata yun. Ayun, oh. Yan, malapit na ako dun sa dulo. Ayan. Ah, diba? Ganyan lang naman talaga ang buhay dito eh. Sa ano, kada day off. Ganyan ang buhay ng mga OFW dito. Ayan. Minsan masaya. Ayan, minsan malungkot. Hindi puro saya. Siyempre may lungkot din.